Ito na yung mga kakao. Oh, hinog na tong isa. Ito iba, hindi pa. Yan. Kainin natin. Ito gulang. Masarap din naman to kahit gulang pa siya. Kani sa atong unahon. Ganyan lang pagkain ng kakao. Oh. Ilambos ra rin nimo aron mabuak. Oh, tiri. Charin! Ka-short ako ha. Oh. Ka-short manggugi. Wow! Asim. Maasim na siya pag ano na. Pag hinog na. Uy, napuwing ko eh. Dali ra dyan ako panington eh. Ching, ching.